So hi mga Jai, today's video mag-mop. <laughs> Mag-mop tayo mga Jai. Hirap tayo mga Jai pag ano, malaki yung bahay mga Jai. Ganito. Hirap maglinis. Sino bang nakarelate sa akin? Shout out sa mga ano dyan, nakarelate sa akin. Na ito ang ginagawa araw-araw. Mag-mop, mag-asikaso ng pagkain. So shout out sa inyong lahat dyan. Nakarelate sa gawain ko. Pag nasa bahay talaga tayo, ganito talaga. Hindi naman pwedeng hindi tayo maglinis. Kasi pag hindi tayo maglinis, nako. Dito na naman tayo sa kabila. Kasi lipat natin yung camera. Yan. Kailangan dito mga Jai, lagi kang magmamap kasi nga, meron kasi mga bata dito. So, kailangan lagi malinis yung sahig. Kasi yung mga bata gumagapang, ay kailangan malinis yung sahig. Pero dito pa ako nagmamap mga Jai kasi doon sa kabila, andoon kasi yung mga bata.
Ayan. Pero yung mga gilid-gilid ng tiles, ano pa rin, medyo hindi pa dito makuha ng ano, isang mop lang. Kailangan isa pa. Dalawang beses. Dalawang beses mag-mop. O, dito na naman tayo sa gilid. Hinihingal ako, mga day. Sa laki pa naman ng mapan ko dito eh. Meron kasi kaming ano, yung di kuryente na ginaganon lang, oh. Kaso lang di ko mahanap kung nasaan. Baka nasa bodega. Kasi pag si mama kasi, mga day, pag si mama mag-ano, day, hindi yan ano, nasa bodega yung ano, kaya hindi ko alam kung andoon ba o saan niya nilagay. So, ito na yung ano ko, mga day. O, tingnan mo. Tingnan niyo, mga day. Ayan. Dito. Tapos dito, dito, day. Ituturo ko kayo, day, sa pinagmapan ko, day, pag ano. Tapos ko dito, day. Ayan. Ay, grabe, pawis na pawis ako, mga day. Oh, dito. Ayan. Dito sa gilid, day. Ayan. Ganyan ko lang, day, kasi wala naman akong camera na ano. Yung tawag dito ba, hawakan. Ayan. Dandahan lang, ayan. Yan yung pinagmap ko din, day. Ayan. Pero dun sa labas, day, yan, nakita mo yung may window. Hindi ko pa na-mop, pero mamaya na lang. Ayan, day. Kahit pa paano. Ayan. Ayan, hanggang dito lang ating video, day. Bye-bye. Salamat sa inyong panonood. Shout out sa inyong lahat na makakapanood nitong video na ito. Bye-bye, mga day.